Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back no sa YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Maya Domingo. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, tips daw po para po hindi magkaroon ng vaginal prolapse yung mga inahing baboy pagkatapos manganak. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, ating pong pag-uusapan yung mga vaginal prolapse po sa ating mga alagang inahing baboy. Ito kasi po ay nangyayari po mga kaibigan, o matatawag po natin nagkakaroon ng vaginal prolapse sa ating mga inahing baboy kapag nagkaroon ng paglabas ng mga lamang loob po sa ating mga inahing baboy mula sa loob doon po sa kanyang puwerta. So katulad po ng uterus, kapag yung uterus po nating inahing baboy po mga kaibigan ay nailabas po yan doon po sa puwerta nating inahing baboy, yan po ay tinatawag na prolapse. Delikado po itong mga bagay na ito mga kaibigan kapag hindi po natin agad naagapan. Ito po ay magkaroon ng sanhi po ng infection doon po sa ating mga alagang inahing baboy. Para atin pong maiwasan yung tinatawag na vaginal prolapse po mga kaibigan, kapag nanganak po itong mga inahing baboy at sa tingin po natin na sila po nahihirapan habang sila po nanganganak, pwede po natin silang tulungan or i-assist po habang sila po nanganganak. Pwede po natin i-align yung mga biik doon po sa kanyang puwerta o i-align yung biik sa kanyang vaginal canal nang sa ganoon ay makalabas po ng maayos yung kanyang mga biik. Minsan kasi yung alignment ng mga biik sa kanyang cervix o sa kanyang vaginal canal ay minsan yung iba po ay naka-cross o naka-transverse yung iba. Kaya nahihirapan yung inahing baboy sa paglabas. So, yan pong sanhi na siya po maging iri ng iri at saka hanggang po sa sobra niyang iri po mga kaibigan, paglabas ng biik ay yung kanyang uterus po ay maisama niya. So, yan po ay isang sanhi po na magkaroon siya ng prolapse. Kaya importante po mga kaibigan na kapag sila po ay nahihirapan sa panganganak, sila po ay ating i-assess o sila po ay ating tulungan. Isang dahilan po mga kaibigan na magkaroon ng prolapse sa ating mga inahing baboy ay yung pagdukot po ng inunan o ng placenta. Isang tips po ito na dapat bawal nyo pong gawin. Huwag na huwag nyo pong dukutin o hugutin yung inunan o placenta ng mga inahing baboy mula po sa loob ng kanyang puwerta po mga kaibigan. Ang inunan kasi o yung placenta ay naka-attach po yan doon po sa urethral wall ng ating mga inahing baboy sa loob ng kanyang tiyan. Ngayon, kapag yan po ay nakadetach na o hindi na po siya naka-attach, nakadetach na siya, yan po ay dahan-dahan pong bababa sa puwerta at saka lalabas na po yan.
Ngayon, kapag yan po ay naka-attach pa lang, and then hindi pa siya naka-detach, at saka inyo na pong dinudukot yung inunan o placenta kasi gusto nyo pong mailabas ang ating inahing baboy, may tendency po mga kaibigan na maisama niya po yung kanyang urethral wall o yung kanyang uterus sa paghugot niyo po sa kanyang placenta. Kaya po, iwasan niyo po talagang hugutin yung inunan sa placenta. Kasi after manganak ito mga inahing baboy, 24 hours to 30 hours, pwede pa pong lumabas yung mga inunan sa mga panahon na iyan. Kaya po, huwag po kayo magpamadali doon po sa palabas ng mga inunan sa mga inahing baboy po mga kaibigan. Ang mga inunan po kasi natin mga inahing baboy, ito po pwedeng lumabas po mula po sa kanilang tiyan 24 hours to 30 hours after po sila yung manganak. Kaya kapag yung inunan nyo po ay hindi pa nakalabas between 8 hours, 12 hours, 15 hours, huwag mo kayong mag-alala. Kasi maximum of 30 hours ay pwede po yung mailabas ang inahing baboy nyo mula po sa loob ng kanyang tiyan mga kaibigan, papunta po sa labas. Kaya po, bawal na bawal pong hugutin yung mga inunan sa inyong mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Asa na po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa mga pamamaraan para hindi po magkaroon ng vaginal prolapse ang ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.